Kamay na walang kontrol at makulit na kapitbahay.
Sabihin mo ang totoo, isa akong robot. Kayang-kaya ko yun. Nagsasawa ka na siguro sa akin, oh. Bakit mo in-upgrade ang battle feature ng braso ni Dylan? Sa puntong to, mas gusto ko na lang maging spare parts!
Wow, easy ka lang. Kailangan na kasi talagang i-upgrade ang braso ni Dylan. Kaya naisip ko na dagdagan na rin ang defensive feature niya.
Ha!
Yun lang.
Hindi, wala! Nasaktan ako! Dahil pakiramdam ko gusto na akong i-base out!
Dylan!
Ako yun, ah!
Dylan!
Maniwala ka, hindi ko gustong gawin to!
Ah!
Maniwala kasi, kumikilos lang talaga siya ng kusa! Eto na naman siya!
Hmm? Hmm. Huh? Kory, pigilan mo siya!
Humawak ka sa akin.
Ano na naman to?
Dylan, mag-focus ka! Nagre-respond ang kamay mo sa isip mo. Huminahon ka para makontrol mo.
Hindi ko naman iniisip to eh. Pakiusap, tulungan niyo ako!
Huwag ka mag-alala! Akong bahala sa'yo!
Hindi! Hindi ikaw!
Pero...
Focus! Focus!
Hindi pa rin gumagana!
Hmm. Pasensya na sa abala. Ako si Han, kapitbahay niyo ako.
Oh, Han! Nagkita rin tayo sa wakas. Marami na ikwentong mom mo tungkol sa'yo.
Ah, kayo po siguro si Mr. Kwon. Teka, tanong lang po. Kasama niyo ba ang mga Tobots?
Hindi. Tobots? Kasi...
Alam ko nakakagulat, pero para kasing may sumigaw na mababait ang mga Tobots.
Baka sa balita, lagi nila sinasabing magagaling mga Tobots.
Hmm. Sobrang ganda siguro ng sound system niyo rito. Isa pa, sigurado ako narinig kong kinakausap ng sasakyan na yun ang sarili niya. Pwede ko bang lapitan?
Hindi! Huwag ka lalapit!
Ah?
Oh.
Ang ibig kong sabihin, hindi naman Tobot yan, bata. Sirang sasakyan lang yan na inaayos namin. Baka kami ang narinig mo. Maniwala ka, wala namang espesyal sa sasakyan na yan. <laughs>
Siya nga pala. Dadalan ko kayo ng casserole sa susunod.
Casserole?
Oh, di ba? Spare parts, yun lang ako para sa inyo!
Huh? Hmm.
Kaylee, sa tingin ko may nakita kong Tobot. Tama ka nga, totoo sila. Andiyan ka pa ba? Hello?
Ano? Hindi nga. Busy pa ako ngayon. Mag-usap tayo mamaya, okay?
Sige. Busy ka pa rin. Sana masaya ka kahit wala ako. Good night. Alam mo, kalimutan mo na. Kutob ko lang yun. Aalamin ko muna bago ko sabihin sa'yo pagbalik mo. Enjoy ka dyan! Go bananas!
Ah, hindi!
Huh?
Simulation complete. Dahil sa ginawa mong bagong protocols, 54% ng Mindcore data ang mawawala.
Ah! Ah, meron talaga akong hindi maintindihan. Ha? Hmm? Sinabing sasakyan nga lang yon, hindi Tobot.
At yung boses GPS lang na may problema? Sa tingin mo ba maniniwala ako? Isa kang pilot, tama ba? Sige na, hindi ko ipagsasabi.
Huwag mo na nga kaming sundan. Doon ka sa mga kaibigan mo. Tigilan mo na sasakyan.
Alam ko Tobot yon, sigurado ako. Bahala ka na nga, kalimutan mo na. Wow, mababait nga ang mga Tobots, pero salbahe naman ang mga piloto nila.
May punto rin siya. Ibig ko sabihin, sobra yata yun.
Tama, tingin ko kailangan mong humingi ng tawad, Dylan.
Para saan? Masyado siyang mausisa. At ayoko sa mga makulit. Ayos na siguro rito.
Magaling, pero ba't di natin pwedeng gawin to sa lab? Experiment naman yan, di ba?
Sa totoo lang, ayoko nang guluhin ang lab ulit. At baka magtampo na naman si Z.
Stig!
At delikado.
May mga gamit ka ng kamay araw-araw at gauntlet na panglaban. Di mo na kailangan ng Tobot. Kapag nasanay ka na riyan, katulad ka na rin nila.
Nakokontrol mo naman yan, di ba?
Inayos na tong mabuti ni Dad.
Nako, mabuti. Maraming salamat talaga. Hindi naman mausisa si Han. May kakaiba nga siguro sa garahe niyo. <laughs> Biro lang. <laughs> Anyway, salamat sa pagbalik ng phone niya. Pasensya na sa abala.
Nako, hindi yun problema.
Matagal na rin nung huli tayong nagkita. Kamusta na kayo ngayon?
Medyo mahirap. Nasa ospital pa rin ang asawa ko, kaya pabalik-balik lagi ako sa ospital at sa trabaho. Madalas mag-isa lang si Han.
Ganun ba? Nakakalungkot naman.
Ayoko sanang palaging nag-iisa si Han. Palagi niyang tinatanong kung kailan uuwi ang dad niya. At hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya.
Pwede ko bang malaman kung...
Tingnan mo nga naman. Pasensya ka na, Mr. Kwon. Kailangan ko nang umalis.
Walang problema. Okay ka lang ba?
Ayos lang. Aray ko.
Sandali lang po, Mrs. Lee. Paano kaya kung...
Ha? Ano bang ginagawa niyo rito?
Dito ako nakatira, hindi ba? Hindi ka pa pwedeng maglakad.
Ang bango naman. Ano po yan?
Ang lahat ng paborito mo.
Ang buong smorgasbord? Bakit?
Kailangan mong kumain ng tama para lumaki ka, mister. Siya nga pala. Nahulog mo to sa kapitbahay.
Ha? Nakita ko na rin! Kanina ko pa ito hinahanap.
Sigurado yun.
Seryoso ka ba? Hindi pa rin siya nagre-reply?
<laughs> Madalas ka palang pumupunta sa garahe na yun, tama ba?
Dati, pero hindi na ngayon.
Alam mo, naisip ko lang, anak, dahil sa mga nangyari sa atin, madalas wala ako sa bahay. At ayoko sanang iwan ka rito ng mag-isa. Ano kaya kung doon ka muna kina Mr. Kwon ng ilang araw?
Ano?
Masaya yun. Mabait naman siya. Kung magpapakabait ka, baka itour ka niya sa garahe nila. Babalik din naman ako agad.
Yan din ang sinabi niyo tungkol kay Dad bago siya dinala sa ospital. Mom?
Ilang araw lang naman yun. Babalik rin ako, pangako yan.
Tada! Leek chili cake. Heto na. Ang bango, di ba? Sige na, kumuha ka na. May sasabihin din ako.
Problema na naman. Dapat dinala na lang natin ang Road Ripper. Pag sinira na naman ng Tobots ang plano natin, bankrupt na tayo!
Palagay ko, mabuti na rin at hindi tayo bank robber. <laughs> Isa pa, hindi pa rin handa ang Road Ripper.
Ano bang problema, Eugene? Sandali, huwag mo sabihin gumagawa ka na naman ng walang kwentang imbensyon.
Tulad ng stealth mode na nakatulong sa atin.
Totoo nga yan. Pero hindi sapat yon. Dapat meron ng progress bago ako bumalik. Maliban na lang kung gusto mong dalhin kita sa junkyard. Walang wifi sa lugar na yon.
Biro lang yun, di ba? Pero Dad, obsessed siya sa mga Tobots. Makikita niya mga yun.
Bored lang siya. Kailangan niya ng makakasama. Naaalala mo ba nung obsessed ka rin sa mga Tobots?
Hindi, iba naman to. Kapag nalaman niya na nandito sila sa garahe, baka sabihin niya sa lahat.
Alam ko naman yun, pero yun ang tama. Kailangan niya ng suporta natin. Malaking maitutulong na isang simpleng kabutihan. Napatunayan na nating dalawa yan. Hindi ako masyadong nag-aalala. Kung magkakasundo kayong dalawa, baka maging abala na siya at makalimutan na rin niya ang tungkol sa mga Tobots. Yup, baka humanga pa nga siya sa'yo, Dylan. Alam mo na, parang isang kuya.
Wow, nagluto ka pa? Hindi mo na dapat ginawa yun.
Pasasalamat ko ito sa pagbabantay niyo kay Han. Anong sasabihin natin, sweetheart?
Salamat po at pumayag kayo. Pasensya na, makulit ako kanina.
Kalimutan mo na yon. Mahilig ka raw sa mga robot?
Opo.
Mukhang pareho ang gusto niyo ni Dylan.
Opo.
Tama yon, big bot fan. Magiging masaya to.
<laughs>
Okay ka lang ba rito sa taas? Pwede kayong magpalit ng kwarto.
Ayos lang po, salamat. Mas gusto ko nga po rito sa taas.
Sabihin mo lang sa kanya kung may kailangan ka. Sa bahay na to, siya ang kuya mo.
Salamat po ulit, Mr. Kwon.
Tama. Ganun na nga, Han. Ako ang kuya mo. Mas naging weird tuloy, Dad. Nakatingin siya sa akin na para akong baliw.
Baka hindi naman siya ganun kasama tulad ng iniisip ko.
Uy! Mahilig ka sa robots, di ba? Tingnan mo tong gagawin ko!
Huh?
Bionic Hand! Engineer si Daddy, siyang gumawa nito. Kaya pwede mo ring sabihin na isa akong part robot. <laughs> Nagbibiro lang ako. Ah, siya nga pala. Anong nangyari sa paa mo? Baka matulungan ka namin.